Ako po muli yung Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Kumusta na po ba? Sa akin po, nawala po ako ng mahigit isang buwan dahil sa sobrang busy sa aking dalawang trabaho. So basically, hindi ako nakagawa ng aking mga vlogs for more than a month. Kung may naririnig po ako sa aking background, ito po ay water fountains dito sa harap ko. Ipapakita ko lang po sa inyo. So ito po yung mini kids swimming pool. Yan. Ito naman yung aming swimming pool. So ang aking pong ibabahagi ngayon ay ang mga tatlong bagay na napaka-importante. And I would say, these three things, we're always doing it, but sometimes we don't notice it. At napakahalaga to. Una, kapag ka nagtatrabaho tayo sa isang kumpanya o kaya sa isang institusyon, na minsan masasabi ko na nasa rank and file tayo, o kaya nasa lower management, lalong-lalo pa kapag ka nasa rank and file tayo, minsan may mga pagkakataon na akala natin na tama tayo, na mas tama tayo kaysa mga mas matataas sa atin. Muli, na mas tama tayo kaysa mga nakakataas natin. Minsan akala natin yon. Na minsan kapag ka nagde-decide ang ating mga direct boss na mag-promote ng tao, na pakiramdam natin mas deserve pa tayo, na pakiramdam natin na mas marunong pa tayo. Well, nagkakamali tayo doon. Bakit? Kasi ang management, ang lower saka upper management, ang ating direct boss ang nakakaalam sa lahat. Well, maaaring sabihin natin na minsan ay hindi tamang desisyon ang mga direct boss natin, ang lower management natin, o kaya ang upper management natin. Isipin natin, hindi natin trabaho ang pangunahan sa mga taong mas nakakataas sa atin. Hindi natin sila pwedeng pangunahan. Kapag ka nasa rank and file tayo, kahit pa nasa lower management ka, hindi ka po pwedeng manguna sa mga nakakataas sa atin sa higher management. Kung anong sabihin nila, kailangan sumunod tayo. Kung pwede tayong mag-suggest ng mga bagay-bagay na mas ikalalago sa ating trabaho, sa pagtatrabaho, at sa kalipunan ng mga tao within our work. Pero hindi dapat natin pwedeng mag-resist o kaya'y sumalungat sa anumang utos ng nasa management. Dahil ang trabaho natin, iba yung trabaho nila kaysa sa atin. Dapat natin alam yon. Sa aking mga experience, napakahalaga yung pagsunod. Sobrang halaga. Well, maaari natin gawin yung tinatawag na check and balance sa kahit anong institusyon, pati nga sa gobyerno, napaka-importante yung check and balance. Ano yung check and balance? Yung merong tumutuligsa sa isang organisasyon, sa kalipunan ng mga tao na nasa loob ka, sa kumpanya, napaka-importante yung check and balance. Kung tama ba o hindi yung ginagawa. Pero at the end of the day, kailangan yung consensus pa rin ang masusunod. Ibig sabihin, yung majority means. Pero kapag ka isa, dalawa o tatlong tao lang, o kaya ikaw lang, hindi ka uobra. Hindi. Mahirap labanan ang nasa management.
Kung hindi mo kaya, kung hindi natin kaya, lumabas ka. Mag-resign tayo, mag-resign ka. Ganun lang kasimple. Ngayon, kapag ka nagre-resist tayo sa management, dahil minsan iniisip natin na mas marunong tayo doon sa itinilagang tao na sabihin natin dapat para sa iyo yon o para sa atin yon, na hindi mo naman dapat gawin. Ngayon, kailan magkakaroon ng value ang ating resistance or komento o pagtuligsa sa itinalaga ng mas nakakataas sa atin para mai-promote? Kailan? Ito base sa experience ko. Kapag ka sumablay yung management sa itinalagang tao para umangat ang kanyang posisyon. Kapag ka sumablay, ibig sabihin, kapag ka hindi niya nagampanan ng maayos ang kanyang trabaho, doon lang magmamatter o magkakaroon ng value ang ating hinanaing na maaari natin sabihin, bakit siya ang tinalaga mo? Bakit siya ang nilagay mo sa posisyon? Doon lang magmamatter kapag ka sumablay o hindi nagampanan ang itinalagang tao para umangat ang posisyon niya. Doon lang. Pero hanggat walang nangyayari at maayos naman yung tinalagang tao, wala tayong karapatan na sumuway sa utos o tumuligsa sa utos ng nakakataas sa atin. Lalo pa pagka nasa rank and file tayo, wala tayong karapatan doon. So yung una, napakahalaga ang pagsunod sa mas nakakataas sa atin. Napakahalaga yun. Dahil doon natututo tayo. Pangalawa, sa trabaho, sa kahit ano, kailangan marunong tayo tumanggap ng pagkakamali. Kailangan marunong tayo matuto mula sa ibang tao. Napakahalaga yun. Whether mas mataas ka kaysa kanila o kaya mas mababa ka kaysa kanila, lalo pa, kailangan willing tayo matuto sa ibang tao. Ako mismo, yung palagi kong sinasabi, uhaw ako palagi matuto mula sa ibang tao. Maski na alam kong mas marunong ako kaysa sa kanila, lalo pa kung hindi ako marunong kaysa sa kanila. Bakit? Kasi may mga bagay na hindi natin alam na alam nila. Napaka-importante yon. Kailangan marunong tayong bumaba sa ating lugar. Napaka-importante yung meron kayong conversation sa tao, magkakilala man kayo o hindi. Napakahalaga yung iparamdam mo ang dalawang bagay. Respeto at humility. Napakahalaga yon. Dahil sa ganitong paraan, marami tayong matutunan. Kasi pag pinaramdam natin na para bang mas marunong tayo sa kanila dahil sa ating ego o kaya pride, hindi yan maglalabas ng mga bagay-bagay o kaya impormasyon na po pwede nating matutunan. Hindi. Napakahalaga yon. Respeto at humility. Minsan pa nga karamihan sa mga napapansin ko, kapag ka may hidwaan tayo sa ibang tao, naglabas tayo ng hinanaing, may hidwaan, hindi natatapos doon.
Nagkakaroon ng tinatawag na channeling. Ano ibig kong sabihin? Pagkatapos ng hidwaan ninyo, kung ano man ang pinag-usapan ninyo or yung difference niyo sa isa't isa, ang ginagawa natin, sinasabi natin sa ibang tao, ay nako, nakakabwisit yun. Nakakabwisit yun at nakaka-stress. On that part, yung inis at galit mo sa tao mismo na ayaw mo, lumalala, lumalalim, at nagiging personal minsan. Halimbawa sa trabaho na lang, nagkagitgitan kayo sa trabaho, patungkol sa trabaho. Well, ang purpose nyo lang naman ay para mapaayos yung trabaho. Pero nagkakaroon kayo ng disagreement, ng hindi pagkakaunawaan. Sa isa kong trabaho, gano'n. Nagkaroon ng diskusyon. Ang pangit. Sobrang pangit. Nakaka-stress. So kapag ka-disseminate mo na sa ibang tao yan, anong nangyari? Lumalalim ang iyong galit. At hindi na minsan patungkol sa trabaho. Nagiging personal na. So maniwala kayo sa akin o hindi. At pangatlo, ito yun yung karugtong niya. Napakahalaga yung tinatawag na compartmentalization. Anong ibig kong sabihin? Halimbawa, sa isa kong trabaho, nagkaroon ng diskusyon patungkol sa trabaho yan dahil ang goal naman ay mapaayos pa yung trabaho. Pero ang management ang dapat masusunod. Kung anong sinabi ng direct boss mo, susundin mo. Ganun lang kahalaga. Napakahalaga yung pagsunod. Napakahalaga. Humility. Napakahalaga yan. Ito nga yung kanina. Kapag ka may gitgitan kayo sa katrabaho mo, dahil ang goal nyo lang naman ay mapaayos pang trabaho, nagiging personal. It's getting deeper and deeper yung hatred. Nagiging personal. So anong nangyari? Naapektuhan na ang trabaho dahil sa nagiging personal na. Dahil hindi natin alam yung tinatawag na compartmentalization. Well, maraming ibig sabihin ng compartmentalization. Pero isa sa mga bagay nito, kapag ka may galit ka o kaya ayaw mo yung itinalaga ng management sa isang tao, o sabihin natin, hindi mo siya gusto, at nasabi mo na yung hinanaing mo sa management, that would be the end of the story. Kailangan tapusin na yon. Hindi mo na dapat gawin yung tinatawag na channeling effect. Yung, alam mo yon, dissemination of hatred. Dahil nga, galit ka na. Ayaw mo. So yung compartmentalization, pagkatapos nung tapos na, you have to do or we have to do our job very well. Kalimutan mo na kung ano nangyari at gawin mo lang yung maayos na trabaho. So ang konsepto ng compartmentalization, disregard the other one and you have to focus of what is more important. Ibig sabihin, focus ka sa isa, kakalimutan mo ang isa. Kapag ka natapos mo na yon, yung una, then here comes another one. Yun ang i-adapt mo. Sa trabaho natin, ganun din. So, napakahalaga yung tinatawag na compartmentalization. Okay, salamat po. Ako po muli ang inyong Manong San nagsasabing, sana po nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po muli.